Ang dengue ay isa sa pinakakilala at pinakakinatatakutang sakit sa Pilipinas. Ang dengue ay isang nakahahawang sakit na dulot ng dengue virus na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat ng mga lamok na Aedes aegypti at Aedes albopictus. Ang sakit na ito ay maaaring maging malubha at nakamamatay kung hindi agad naagapan at ginamot. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung sakaling tayo ay magkaroon ng dengue, huwag tayong mag-alala dahil mayroon tayong mga natural na gamot o panlaban sa sakit na ito. Ang mga prutas ay isa sa mga pinakamabisang panlaban sa dengue dahil sa kanilang mga katangian na nakakatulong sa ating immune system at blood circulation. one. Papaya. Ang papaya ay kilala bilang isang superfood dahil sa dami ng mga benepisyo nito para sa ating kalusugan. Isa sa mga benepisyo nito ay ang pagpapataas ng platelet count na kadalasang bumababa kapag mayroon tayong dengue. Ang platelet ay mahalaga para sa pagpapabilis ng paghilom ng sugat at pagpigil sa pagdurugo. Ang papaya ay mayaman din sa vitamin C, vitamin A, folate, potassium at iba pang mga nutrisyon na nakakapagpalakas ng ating resistensya. two. Kiwi. Ang kiwi ay isang prutas na mataas sa vitamin E, vitamin C, vitamin K at zinc. Ito rin ay may maraming fiber at antioxidants. Sa isang pag-aaral, napag-alaman na ang kombinasyon ng papaya at kiwi ay may malaking epekto sa paggaling sa dengue at iba pang mga sintomas nito. Kaya naman, mabuti ring isama ang kiwi sa araw-araw na dieta kasama ang papaya, maaaring direkta o sa pamamagitan ng katas nito. three. Mansanas. Ang mansanas ay isang sikat at madaling makuha na prutas na maaari maging mahusay na pagpipilian para sa mga taong may dengue. Ito ay mayaman sa fiber, vitamin C at iba't ibang antioxidants na nakakatulong sa pagtaas ng immunity at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan kapag kasama sa isang balanseng dieta. Ang mga mansanas ay mahusay na pinagmumulan ng enerhiya dahil mababa ang calories at puno ng sustansya. Bukod dito, ang mga mansanas ay naglalaman ng pectin, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong na magdikit-dikit ang mga lason at gawing mas madali ang pagdaan nito sa bituka na sumusuporta sa digestive system. four. Orange. Ang orange ay isa pang prutas na sagana sa vitamin C na mahalaga para sa paglaban sa impeksyon at pagpapagaling ng sugat. Ang orange juice ay isa sa pinakamadalas na inumin ng mga taong may dengue dahil nakakatulong ito na mapanatili ang hydration at electrolyte balance ng katawan. Ang orange ay mayroon ding iba pang mga benepisyo tulad ng pagpapababa ng pamamaga, pagpapaluwag ng ubo at sipon, at pagpapabuti ng mood. five. Saging. Ang saging ay isang prutas na madaling makain at makadagdag ng enerhiya sa katawan. Ito ay naglalaman din ng potassium na kailangan para sa normal na pag-andar ng puso, utak at nervous system.
Ang saging ay nakakatulong din na maiwasan ang dehydration at muscle cramps na karaniwang nararanasan ng mga taong may dengue. Ito ay mabisang gamot o panlaban din sa dengue dahil sa mataas nitong potassium content. Ang potassium ay mahalaga para sa pagpapanatili ng electrolyte balance sa ating katawan, lalo na kapag tayo ay nawawala ng tubig dahil sa lagnat o pagsusuka. Ang saging ay mayaman din sa vitamin B six, vitamin C, magnesium, fiber at iba pang mga nutrisyon na nakakatulong sa pagpapalakas ng ating energy level at digestion. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!